Yo, what's up mga kapadaba? Magandang umaga. Siyempre, diwa ni ipangalan natin dito kay Buknoy. <laughs> Ay, dami nag-comment. Kailangan daw ay saging. Ngayon ang gagawin natin dahil wala pa sa saging, bibili pa lang tayo. Ito yung papakain natin ngayon sa kanya, papainumin muna natin. Mamaya bibili ako ng saging. Ito ay gatas ng bata. Bear Brand, Bear Brand ito, Nay. Bear Brand. Ang gagawin natin to. Yan. Up, dahan-dahan lang. Umiinom naman siya, oh. Oh, kumakain naman siya, oh. Oh. Pero dadandahan ko lang. Oh, pero okay naman siya, oh. Nainom na. Mukhang mabubuhay ito. Ayan, oh. Yan. Yan. Oh, oh. Oh, kulang pa, kulang pa. Kulang pa. Wait lang. Kulang pa. Up. Ito, gatas to. Ayun, oh. Kulang pa daw, sabi niya. Oh, jo, jo, jo. Nga na, nga na, nga na. Nga, nga, nga. Nga, nga. Nga na. Kailangan talaga pangangahin siya. Kasi, syempre, di niya pa alam. You know. Pero pag sinusubuan mo na siya, nakakain na siya talaga, oh. Gatas, tuwang-tuwa. May nag-aalaga. Oh. Ang cute. Ang cute, cute naman yan. Oh. Yan. Cute, cute naman yan. Maraming, ano to, gatas lang to. Oo. Nga nga na, nga nga. Ah. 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 Ah, ah, nga nga. Kailangan talaga pa ngayon pa, di pa sanay. Ayun, pero nanganga na siya, oh. Ayun, oh. Oh, oy, huwag mo lunukin yung ano, yung panturok natin sa'yo. Yan, hanggang diyan ka lang. Ah, baka mabulunan. Oh. Sarap, gatas yan, boy. Yan, isa pa, isa pa, isa pa. Up, wait lang, up. Ano, kaya pa? Gatas, o sige, gatas pa. Up, wait lang, up, wait lang. Yan, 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 yan. Yan. Uy, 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 uy.
Oo. Oo. Naglalaway ako ah. Ayan. Up. Kaya pa? Ano? Kaya pa? Konti pa? Sige pa, konti pa. Gusto mo pa eh. Ano, paano malalaman kung gusto niya pa o hindi na? Ito ang tanong. Wala pang sagot. <laughs> Ano, ito yung ating vlog ngayon. Dahil wala tayong vlog. Pwede na to. Ito iba-vlog natin hanggang sa paglaki. Sana mapalaki natin na maayos. Ayaw na ata. Ayaw na. Okay, so, meron na siyang ano, kahapon wala pa siyang ganito. Ito ngayon, marami ng balahibo. Marami ng balahibo. Yan o. Nagkukulay dilaw na siya. Kikiyaw talaga to. Ano? Ano, kaya pa? Bigyan pa kita oh. Isa na lang. Para isa na lang, isa na lang. Isa na lang, isa na lang. Pero ayaw niya na ibuka yung bunganga niya eh. Baka ayaw na. Oh, ayaw na nga. Ito, ubusin ko lang to, ubusin ko lang to. Ito, okay na, okay na, okay na. Ito, mamaya ulit to. Sayang to. Takpan natin to. Ito na guys. Gatas muna siya. Mamaya saging. Yan. For watching. Comment na po kayo kung ano yung mas maganda gawin ko pa dito. Pero ngayon, ini-incubate ko lang siya. Naka-incubator. Kasi hindi pa siya pwede sa ano. May incubator naman to dito. For watching. Sana mapalaki ko to ng maayos.